Okay. Traffic na. May na-shoot daw dyan sa manhole na sa may stoplight eh. Motor. <laughs> Gumilid, gumilid. May ginagawa kasi yung manhole, yung ano, yung parang binubutas-butasan nila yung sa internet yan. Sige, hukay gilid ng kalsada. Kaya sinabi ko sa kagabi, wag gumilid eh. Sabi ng gwardiya doon kanina, may nahulog daw sa kuwan, manhole. Eh, siyempre, baha yan, lalong natibag yung hinukay. Sabi ko, mali lang kasi, hindi nilagyan ng cone or warning sign. Tao lang kasi, eh, pag umalis na yung tao, nilamig na, wala na daw nagsinyas eh.
Hindi na nilagyan ng ano.
Dapat nilagyan mo lang sana ng tusok na kahoy, tapos may warning.
Palatandaan.
Oo, palatandaan.
Sign na ano, may butas.
Eh, kung kailan may nahulog na na-shoot na motor, saka lang nila lalagyan.
Excuse me. Kanina may lumalangoy dun eh, sa harap ng 7-Eleven. Pero hindi niya naabutan yun. Mga bandang ano yun eh. Mga alas 9 yata. Hindi, 7:40 ako umalis eh. Kumain, mga 8:40 ganun. Tagal din siya yun, mga kalahating oras, 30 minutes. Ganyan lang kababaw, gumagano lang. Vlogger ata kasi may videographer siya eh. Hinubad niya lang ang suot niya, tapos nag-brief lang siya. Nag-dive pa. Nasaktan niya na, syempre, <laughs> mababaw lang. Gumanon eh. Boom, tumunog pa eh, tumunog pa eh. Tawanan ng mga tao eh. Sisira na ng bike to, sabi ng mga isang babae. <laughs> Yung isa naman, "Di, vlogger yan," sabi. May videographer eh. Yung isa naman sabi, "Hindi, gusto lang magpaano niyan. Magpapansin. Sumikat na. Magpa-fame pa."
Dapat tumalon ka rin sana doon. Sinabayan mo sana.
<laughs> Wala, doon ako sa loob. Wala akong extra t-shirt. Kung sana kung sikat yun, tapos sasabayan ko.
Baka yun siguro yung dati nang nagpost sa baha na lumalangoy sa Manila. Yun siguro.
Ayun siguro, ah. May tsura din, magandang katawan eh.
Vlogger.
Lalaki, mga edad.
Kontra, kontra yun sa flood control eh.
Oh, yun. 30 plus pa lang yung edad nun, mga kaedadan ko siguro yun. Parang naggi-gym eh. Hindi mo rin masabi na ano, may tupa. Hindi, may magandang katawan, tapos may tsura. Yung videographer niya, naka-iPhone. Vlogger siguro yun. May mga nagpa-picture din. Tapos banda dito may LTO pa. Tapos gilid yung mga sasakyan eh. Venezuela.
Linis sila. Bagong baha lang siguro pag ano natin yung kagabi. Hindi pa ganong malalim eh. Tsaka maagos pa masyado. Dilaw pa yung tubig.
Oo. Subdivision na.
Putik. Abutan. Sira na daw kasi yung ano dyan eh, yung ilog na ginawang irrigation. Tibag na yung mga semento. Hindi naman daw kasi sinimento ulit. Pero kung sinimento daw yun, hindi daw yan magbaha.
Siyempre, wala nang humaharang doon sa loob.
Sira na raw pati talaga. Hindi tinipid ang mga paggawa. Walang ganong bakal. Yan dyan kagabi ang malalim. Area na yan dyan. Buti dito kalsada mataas. Naaabutan pa ang kalsada. Los Baños.